Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang game ng koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng New York Knicks. Dito sa game na to mga ropa, tuwang-tuwa si Stephen Curry, hype na hype si Stephen Curry.
Curry.
Tinalo ng koponan ng Golden State Warriors ang napakalakas na koponan ng New York Knicks. Ngayon mga ropa, coming into this game, ang koponan ng Golden State Warriors ay may standing sa thirty-three to twenty.
Eight.
Pang-anim na sila sa Western Conference mga ropa, samantalang kalaban naman nila ng New York Knicks ay tumataginting na forty to twenty ang standings. Pangatlo sila sa Eastern Conference. Ibig sabihin mga ropa, malakas talaga itong New York Knicks na pinangungunahan ni Jalen Brunson.
Ibig
At dito nga sa game na to mga ropa, naging dikitan ng laban, pero doon sa huling banda, dinurog na ng koponan ng Golden State Warriors ang koponan ng New York Knicks. Binuhat ni Stephen Curry ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa. Sobrang gandang performance sa pinakita ni Stephen Curry para i-night-night patulugin ang koponan ng New York Knicks. At the same time mga ropa, sobrang gandang performance din naman na pinakita ng teammate si Stephen Curry katulad ni Jimmy Butler para makatulong sa pagdurog sa koponan ng New York. Para sa akin mga ropa, isang legitimate title contender na ang koponan ng Golden State Warriors. Kung sino mang makakalaban or makakaharap nito sa playoffs ay sure ball delikado mga ropa, dahil nga sa pagkakadagdag ni Jimmy Butler. Kumbaga parang reinforced soldier na sobrang bisa itong si Jimmy Butler sa pagkakadagdag niya sa koponan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, isa-isahin natin ang ginamit na diskarte ni Coach Steve Kerr dito sa game na to kontra sa koponan ng New York Knicks. Sobrang ganda performance na naman ang ginawa ni Stephen Curry dito mga ropa. Ito ang game analysis at breakdown. Golden State Warriors versus koponan ng New York Knicks. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa may fourth quarter, eighty-two to eighty-one ang score. Di kita ng laban dito mga ropa, kaya dito na tayo magsimula. Isang puntos lang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Dito sa opening quarter mga ropa, wala pa dito si Stephen Curry. First five dito ni Coach Steve Kerr para sa fourth quarter. Point guard niya dito si Podziemski. Shooting guard niya dyan si Buddy Hield. Ang kanyang mga forwards dyan mga ropa, Jimmy Butler at Draymond Green. At ang kanyang starting center dito sa fourth quarter mga ropa ay walang iba kundi si Quinten Post. At sa pagkakataon na to mga ropa, ang depensa ng koponan ng Golden State Warriors ay man-to-man zone defense. Ngayon mga ropa, ang bumabantay sa primary ball handler ng koponan ng New York Knicks ay walang iba kundi si Podziemski.
Bench.
Gumamit naman ng screen dyan ang koponan ng New York Knicks mga ropa. Kitang-kita natin dito si Jimmy Butler na naka-zone dyan doon sa may gitna para in case na umatake dito ang koponan ng New York Knicks sa side na to ay nandyan si Jimmy Butler. Enough resistance to mga ropa, yun nga lang pag-atake dyan ng koponan ng New York Knicks.
Ler.
In-anticipate naman ni Jimmy Butler na baka ipasa yung bola dito sa may three-point area. Ngayon mga ropa, dahil dyan nagkaroon ng opportunity dito ang koponan ng New York Knicks para makapunta dito sa pwesto na to. Buti na lang mga ropa, good defense ang ginawa dito ni Podziemski para enough resistance yan sa tira na to ng koponan ng New York Knicks. Tendency outcome niyan mga ropa, mintes ang tira dito ng koponan ng New York. Ngayon mga ropa, possession naman tayo ng koponan ng Golden State Warriors.
York.
Pansinin naman natin dito yung depensa ng koponan ng New York Knicks. Again mga ropa, man-to-man zone defense ang depensa dyan ng koponan ng New York Knicks. Transition offense to mga ropa, binigay ni Jimmy Butler agad-agaran yung bola dito kay Buddy Hield kasi hindi pa full established dyan yung depensa ng koponan ng New York kung mapapansin nyo dito. Kaya mabilisan lang mga ropa, tinake na ni Buddy Hield ang opportunity dyan dahil enough space, enough resistance ang ginawa dyan sa depensa ng koponan ng New York Knicks.
To.
Resulta nito mga ropa, mabilis ang three-pointer para kay Buddy Hield, basket is good. Kaya ang first blood dito sa first quarter mga ropa ay nakuha ng koponan ng Golden State Warriors. Tuwang-tuwa si Stephen Curry dyan sa may bench habang naghihintay siyang ipasok dito ni Coach Steve. At sa pagkakataon na to mga ropa, good defense ang ginawa dito ni Quinten Post sa may right side court three-pointer.
Kerr.
Mintes dyan ang tira ng koponan ng New York Knicks. Yun nga lang mga ropa, offensive rebound nilabas sa kamay dyan ng koponan ng New York Knicks. At another opportunity sa kanila mga ropa.
Good defense naman laro dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa. Yun nga lang nagbabaw dyan yung opensa ng koponan ng New York. Basket is good para sa koponan ng New York. At ito mga ropa, tingnan ulit natin dito depensa ang koponan ng Golden State Warriors. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, naka man to man zone defense yan ang koponan ng Golden State. Tingnan natin, bukang-buka sila sa depensa dito at halos hindi makalusot dyan ang koponan ng New York Knicks. Pero yun nga lang mga ropa, kahit maganda ang depensa dyan ang koponan ng Golden State Warriors, ang recipient ng bola dito sa may left side court three-pointer ay naging open dito sa may left side. Magandang depensa na sana to para sa koponan ng Golden State. Yun nga lang mga ropa, doon sa may bandang huli, nabutasan sila sa may left side court three-pointer.
Mga ropa.
Pasok ang tira dyan ng koponan ng New York. Buti na lang mga ropa, good ball movement din ang ginagawa ng koponan ng Golden State Warriors at nag-end up to sa foul kay Draymond Green.
Green.
Pumasok naman ang mga free throw si Draymond Green dyan mga ropa. At eto mga ropa, another one. Ang gandang play ulit to na ginawa ng koponan ng Golden State Warriors. Sa pagkakataon na to mga ropa, pansinin natin si Jimmy Butler dito sa side na to. Nakapwesto dyan si Jimmy Butler mga ropa. Para setan ng screen ang kakat na si Buddy Hield.
Para.
Tendency outcome nito mga ropa, ginawa na nga ni Buddy Hield yung kanyang cut dito. Screen ni Jimmy Butler.
Kuwang.
Kuha ni Jimmy Buckets dito yung defender ni Buddy Hield mga ropa. Tendency outcome nito, pasa ni Draymond Green papunta kay Buddy Hield. Easy two points na nagawa dyan ng koponan ng Golden State Warriors dahil sa magandang play na yan.
This.
This time si O G Anunoby ay may hawak ng bola dito para sa koponan ng New York mga ropa. Good penetration ang ginawa dito ni O G Anunoby. Panis na panis dyan ang depensa ng koponan ng Golden State. Dito nga pala sa game na to mga ropa, si O G Anunoby ang naging problema ng koponan ng Golden State Warriors dahil si Anunoby ay nagtala dito ng twenty-nine points na tumataginting. Nakakuha pa si O G Anunoby dyan ng foul mga ropa, isang free throw sa pumasok. Kaya nine minutes may ang titira dito sa may fourth quarter, ninety to eighty-nine na score. Dikitan pa din ang laban mga ropa. At sa pagkakataon na to mga ropa, ni Jimmy Butler papunta kay Buddy Hield mga ropa, at resulta nito, penetration sa depensa ng koponan ng New York Knicks.
Hand off.
Sabay step back dito sa may mid-range si Buddy Hield mga ropa. Pasok na naman ang tira dito ni Buddy Hield. Ang init ni Buddy Hield pagbubukas ng fourth quarter. At hindi naman nakasagot dyan sa opensa ang koponan ng New York Knicks mga ropa. Mintes ang tira na dito. Ngayon mga ropa, opportunity ulit para sa koponan ng Golden State Warriors para umiscore. At ang nangyaring play naman dito mga ropa, ang gandang cut ang ginawa dito ni Jimmy Butler para iwanan yung primary defender niya.
R.
May close out naman dyan ang koponan ng New York Knicks mga ropa. Yun nga lang, favorite na favorite ni Jimmy Butler. Na-foul na naman siya dyan at nakapag free throws. At doon sa kabilang banda mga ropa, hindi na naman nakasagot dyan ang koponan ng New York Knicks. Mintes ang tira nila dito sa may left side corner three-pointer. Pero si O G Anunoby mga ropa, pagkatapos niyang possession na yan, ay nakapukol na naman, nakadali na naman ng three-pointer para sa koponan ng New York Knicks. At sa possession ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, back-to-back possessions, nabigyan ng bola si Quentin Post. Sa pagkakataon na to mga ropa, doon sa may paint, hindi nakascore dyan si Quentin Post. At ito mga ropa, another one, nabigyan ulit siya dito ng bola para sa koponan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, hindi na-convert ni Quentin Post ang back-to-back attempts dyan doon sa may paint. At pagkatapos pa niyan mga ropa, na-foul pa ni Quentin Post dito ang player ng koponan ng New York Knicks.
At.
Dahil dyan mga ropa, frustrated si Quentin Post. Pinagsasabihan siya dito ni Draymond Green na kumalma lang. At dahil dyan sa free throw ng koponan ng New York Knicks mga ropa, ninety-four to ninety-three ang score dito sa pagkakataon na to. Isang puntos lang kalamangan dito ng koponan ng Golden State. Pero dyan din sa senaryo na yan mga ropa, pinasok na sila Stephen Curry at Gui Santos. At pagkapasok na pagkapasok ni Stephen Curry at Gui Santos mga ropa, agaran nakapag-convert dito sa may transition offense sa koponan ng Golden State Warriors.
Tos.
Si Gui Santos sa may three-point area. Kinapitalize ulit ng koponan ng Golden State Warriors na hindi pa Sa depensa sa may fast break or sa may transition ang kupunan ng New York Knicks. Resulta nito mga ropa, three-pointer para kay Gui Santos, walang kahirap-hirap, walang bantay, basket is good. At sa kabilang banda mga ropa, eto another good defense na naman laro dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At dahil dyan sa good defense yan mga ropa, mintes ang tira dito ng kupunan ng New York Knicks sa may left side corner three-pointer. Ngayon mga ropa, aalagwa sana sa opensa dito ang kupunan ng Golden State Warriors.
Mabilis
Isang three-point attempt agad ang ginawa dito ni Moses Moody mga ropa. Yun nga lang yung mabilis ang three-pointer na yan ay mintes para sa kupunan ng Golden State. Ngayon mga ropa, bola ulit ng kupunan ng New York Knicks. Sa pagkakataon naman na to mga ropa, ang bumabantay kay Mikal Bridges ay si Stephen Curry. Good defense naman laro dito ni Stephen Curry mga ropa.
para mag
Magmintes ang tira dito ni Mikal Bridges. Ngayon mga ropa, possession ng kupunan ng Golden State Warriors. Ang ginawa nilang play dito mga ropa, split action. Ang nangyari dito mga ropa, pansin na natin si Stephen Curry dito at yung ball handler ng kupunan ng Golden State Warriors.
favorite
Na favorite na gameplay ito ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa kahit noong mga championship years sila. Ito na yung ginagamit nilang split action mga ropa. Sa pagkakataon na to, ang nag-set ng screen dyan mga ropa ay si Quentin Post. At ang pumasa ng bola dyan mga ropa ay si Draymond Green. Ginamit na nila ang split action na yan mga ropa.
para mag
Magkaroon ng space dito si Stephen Curry mga ropa. Successful naman yan mga ropa dahil yung primary defender dito ni Stephen Curry ay nasetan dyan ng screen ni Quentin Post. Tendency outcome nito mga ropa, konting space lang ang kailangan ni Stephen Curry para pumukol ng three-pointer. At ang resulta nito mga ropa, three-pointer para sa kupunan ng Golden State Warriors, basket is good. At sa senaryo na yan mga ropa, lumobo sa pitong puntos ang kalamangan ng kupunan ng Golden State Warriors, one hundred to ninety-three ang score.
at
Tuwang-tuwa na dyan ang bench ng kupunan ng Golden State Warriors kahit si Jimmy Butler. Ngayon mga ropa, dito sa pagkakataon na to si O G Anunoby ulit may hawak ng bola para sa kupunan ng New York Knicks. Yun nga lang mga ropa, medyo umalat na dito si O G Anunoby. At the same time mga ropa, good defense din naman kasi ang nilaro dyan ng kupunan ng Golden State. Mintes ang tira dito ni O G. At sa pagkakataon na yan mga ropa, nagkaroon pa ng opportunity ang kupunan ng Golden State para pumast break doon sa kabilang banda. At naresulta niyang fast break na yan mga ropa, easy two points para sa kupunan ng Golden State Warriors.
defense
Defense turns into offense para sa kupunan ng Golden State Warriors. At sa senaryo para to mga ropa, ang naging game plan pa dito ng kupunan ng Golden State nung pinasok na si Jalen Brunson ay higpitan, i-pressure si Jalen Brunson dito pa lamang sa may ibabaw. Kitang-kita natin dito mga ropa, pinipressure ng kupunan ng Golden State Warriors si Jalen Brunson para hindi siya makapagmando ng bola dito sa may ibabaw at hindi siya makapag-produce ng mga puntos dyan galing sa may ibabaw.
pinapahirap
Pinapahirapan ng kupunan ng Golden State Warriors yung primary ball handler dito ng kupunan ng New York Knicks mga ropa na si Jalen Brunson para mahirapan din ang buhay ng ibang players ng kupunan ng New York Knicks. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, again, good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors at tong possession na to ng kupunan ng New York Knicks mga ropa, nag-end up to sa mintes sa tira ni Josh Hart.
at
Mga ropa, possession ulit ng kupunan ng Golden State Warriors dito, one oh two to ninety-three ang score.
ngayon
Wala nang limang minuto na titira dito sa game. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Stephen Curry may hawak ng bola para sa kupunan ng Golden State Warriors. Good defense naman laro dito ng kupunan ng New York Knicks mga ropa. Acrobatic shot dyan ni Stephen Curry. Yun nga lang mintes yan mga ropa. Pero yung offensive rebound mga ropa ay nakuha dito ng kupunan ng Golden State. At nag-end up do eventually sa kamay ni Quentin Post mga ropa doon sa may ilalim. At nastilan na naman dyan si Quentin Post. Buti na lang mga ropa, na-foul ni Draymond Green dito si Josh Hart.
at
At again mga ropa, pinagsabihan at pinangaralan ulit ni Draymond Green dito si Quentin Post kasi ilang beses na siyang naagawan or naistilan doon sa may ilalim pag pinopostehan niya.
At dahil nga possession na dito ng kupunan ng New York Knicks mga ropa, sa pagkakataon na to, Jalen Brunson ulit ang may hawak ng bola. Kitang-kita natin dito mga ropa, sobrang higpit ng depensa ang ginagawa ng kupunan ng Golden State Warriors kay Jalen Brunson. Hindi nakapag-make ng move dito si Jalen Brunson mga ropa at nag-end up lang to, pinapasa niya lang yung bola dahil nga sobrang higpit ng depensa sa kanya ng kupunan ng Golden State.
Hinson.
At sa pagkakataon nga na to mga ropa, nagmintes niya ng tira ng kupunan ng New York Knicks dahil nga sa mahigpit na depensa kay Jalen Brunson.
At
Ngayon mga ropa, possession ng kupunan ng Golden State. Si Jimmy Butler ang may hawak ng bola dito para sa kupunan ng Golden State. Nag-make siya ng move dito mga ropa, inatake niya ang depensa ng kupunan ng New York Knicks. Favorite move ni Jimmy Butler mga ropa, na foul na naman siya dyan. At dyan sa may free throws mga ropa, isang free throw na ipasok ni Butler. one oh three to ninety-three ang score dito. Wala nang apat na minuto na natitira dito sa may game. At this time mga ropa, sa possession na to ng kupunan ng New York Knicks, tignan ulit natin dito. Sobrang gandang depensa ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Walang maging tira dyan ang kupunan ng New York Knicks. Nagkakatira sila mga ropa, pero nagmimintes din. At grabing hustle din ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors para dyan sa mga mintes na tira ng kupunan ng New York Knicks ay makuha nila yung possession. Successful defensive play ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At dahil dyan sa successful defensive play na yan mga ropa, pagkakataon ulit ng Warriors dito para dagdagan pa ang kalamangan at iselyado na ang panalo kontra sa kupunan ng New York Knicks. Sa possession na to mga ropa, pick and roll play ang ginawa ni Stephen Curry at the same time ni Kevon Looney. At the same time mga ropa, wala sa kanila ang bola dyan. Pasa lang ni Jimmy Butler dito kay Stephen Curry. Nag-roll na papunta doon sa may ilalim si Kevon Looney. Na-track ni Stephen Curry ang dalawang defender dyan ng kupunan ng New York Knicks. Tendency out nito mga ropa. Two-pointer para sa kupunan ng Golden State Warriors. Walang kahirap-hirap. Ang gandang play nito. Basket is good. Sa pagkakataon na yan mga ropa, hype na hype na si Stephen Curry. Tuwang-tuwa na siya dahil nababanaag niya na yung panalo ng kupunan ng Golden State. Nakalusot naman si Jalen Brunson sa mahigpit na depensa ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa. Ang gandang cut ang ginawa niya dito. Easy two points para sa kupunan ng New York Knicks. Yun nga lang mga ropa, sa kabilang banda ay na-foul doon si Kevon Looney. Hindi naman nakapagpasok ng free throws dyan si Kevon Looney. At sa possession ng kupunan ng New York Knicks mga ropa, pinaul nila si Jalen Brunson. Dalawang free throws na naipasok dyan ni Jalen Brunson. Basket is good. one oh five to ninety-seven ang score dito mga ropa. Wala ng dalawang minuto na natitira dito sa game. Walong puntos ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At sa possession na to ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, magandang depensa ang ginawa dito ng New York Knicks. Yun nga lang mga ropa, dahil nga sa hustle ng kupunan ng Golden State Warriors, nag-end up yung bola mga ropa dito pa sa kamay ni Stephen Curry sa may left wing three-pointer. Walang bantay dyan si Stephen Curry mga ropa, parang nag-practice lang ng shooting si Stephen Curry. Pasok ang three-pointer para kay Stephen Curry, basket is good. At hindi naman nakasagot dyan ang kupunan ng New York Knicks mga ropa, sinubukan nila, yun nga lang mintes ang tira dito at nagkaroon na naman ng opportunity dyan ang kupunan ng Golden State Warriors doon sa kabilang banda. Easy two points para kay Podziemski, basket is good. At pagkatapos pa niyan mga ropa, nakakuha pa ng steal dito ang kupunan ng Golden State Warriors. At dahil sa steal na to mga ropa, nakapuntos dyan si Podziemski. Ito na nagselyado sa panalo ng kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng New York Knicks. one fourteen to one oh two natapos ang score.
Panalo ang koponan ng Golden State Warriors against sa third seed ng Eastern Conference mga ropa.
Warriors.
Ang ganda performance na pinakita dito ng koponan ng Golden State Warriors dito sa may fourth quarter. Dahil dyan mga ropa, thirty-four to twenty-eight na standings ang koponan ng Golden State Warriors. Pang-anim pa din sila sa Western Conference. Pag nagsunod-sunod na panalo ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, masesecure na nila ang top six spot sa Western Conference. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng New York Knicks? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.